So yung mga kalikot, may Rusi tayo na check dito. Ang issue kasi nito mga paps, nagkakaroon ng lobo yung battery, nakadalawang battery na siya.
Kung sakaling ganito ang na-experience nyo sa inyong mga motor mga kalikot, lumulobo yung battery or kaya puputok yung headlight at mga signal light, tail light, ito ang papalitan nyo mga kalikot, yung regulator mismo. So ito yung ating regulator na ipapalit dito sa Rusi Classic 250.
Yung ikakabit natin na regulator, ito.
6 wires, 3 phase at ang kanyang brand TTGR.
So gagawin natin mga paps, baklasin muna natin yung tangke, papakita natin paano mag-convert mga paps. Ayan mga kalikot, so paano ko kinonvert yung stock na regulator dito sa TTGR na 6 pin na regulator, okay? Ito yung regulator, dito ko lang pinutol kasi yan. Ayan mga kalikot, pinutol ko na yung socket para ma-plug and play dito sa harness, okay? So ito yung stock regulator na harness. So ito yung TTGR, ayan. So susundan nyo ng yellow to yellow mga kalikot. Yung tatlong yellow nanggaling sa stock na regulator, ikabit nyo rin sa dilaw na tatlo sa TTGR. So green to green, tapos yung red to red, okay? Tapos dito kayo mag-iiba mga kalikot. Kasi ayan, dito sa kulay red na may lining na white, okay? Galing yan sa regulator ng Rusi Classic. Ikabit nyo yan sa Yung black wire na pinagsama natin sa red wire na may lining na white, ito, ikakabit mo yan mga kalikot sa accessories line.
black wire.
So ibig sabihin, galing dito mga kalikot, ayan, dito, ayan, ito yung harness niya. Maglalatag kayo ng wire dito mga kalikot na galing sa accessories line. So from accessories line mga kalikot, maglilinya kayo, lalatagan nyo dito ng wire. Okay, so kasi yung red na may lining na white, ito yung linya ng headlight. Okay, so pag on nyo ng susian, magkakaroon ng supply yung red na may lining na white, masusuplayan yung headlight. Okay, so yun lang mga kalikot. Ganito lang pagka-convert ng stock na regulator papuntang TTGR na 6 pin na regulator din. Ayan. Okay. So ayan mga kalikot. <clears throat> So ito na yung wire mga kalikot na pinagapang natin galing accessories wire. Dito mga kalikot. Ayan. Ito yung accessories wire ng Rusi Classic. Itong black wire na ito mga kalikot. Ayan, ito. So diyan tayo nagtap ng wire. Dito, tumagos ito mga paps. Tapos dito natin Dito tumagos yung dulo ng kapirasong wire na kinabit natin. Ayan. So dito siya nakahinang. Ibig sabihin, pag susi masusi ano ng Rusi mga kalikot, pag masusuplayan ng accessories wire tong black wire na pinagapang natin. Kasi nga, dito yan nakakabit sa black wire ng Rusi Classic. Tapos, masusuplayan din yung red na may lining na white. Itong red na may lining na white, ito yung supply papuntang headlight, okay? Dati, galing connection ng regulator dati yung supply nito mga paps, kinonvert natin papuntang accessories line. Kasi, hindi na natin pwede ikabit ito mga kalikot kasi wala na dito yung linya papuntang headlight. Kasi nga, hindi na ito yung stock TTGR ito mga kalikot. Unlike sa stock, dito kumukuha ng supply ng headlight yung Rusi 1 Classic. Ayan mga kalikot, dito. Itong wire na to. So yung supply ng headlight dati, dito nanggagaling, okay? Ayan. Yung red na may lining na white, kaya natin nilagyan ng wire dito mga kalikot para pag on mo ng susian, masusuplayan niyo yung supply ng headlight papuntang switch. Ayan, dito. Okay? At the same time, dito rin nakakonect mga kalikot yung black wire ng ating TTGR na regulator. Kailangan ito mga kalikot, ito. Yung black wire na to. Ayan. Ayan mga kalikot. So yung black wire na to, dito rin yan nakakonect sa red na may lining na white. Tagusan mga paps. At dyan din kumukuha galing accessories line. So ibig sabihin, kailangan mo to masupply ng positive itong black wire mga kalikot para hindi mag-overcharge yung battery natin, para hindi lumobo. Okay? So yun yung purpose mga kalikot kaya natin binago yung ating wiring. Okay? Ayan. So again mga paps, yung red na may lining na white, latagan nyo na ng wire yan kapiraso papuntang accessories line para yung headlight masuplayan. At the same time, yung positive, yung black wire na ito mga kalikot, masusuplayan din para hindi ma-overcharge yung ating battery. Okay? So this is Light Modifier, the wiring motovlogger mga kalikot. Inaanyahan kitang pindutin ang like, subscribe at bell button para sa tuwing upload ko ng itong mga videos ay updated ka. Alright.